Yo, what's up? At ayun na mga katokpaks, waiting tayo sa team leader namin na si Ambot Motovlog para sa meeting namin ngayong araw na to. At ngayong gabi pala, ngayong gabi ito para sa September one sa Mamush Cafe sa Cavite. Waiting tayo at hintayin natin yung mga members namin. Behind, Mot- Behind Motorcycle, Team Makati. K C Y T V pala. Let's go! Yo, what's up mga katokpas at K C Y T V, it's back. At ngayon, nandito nga pala ang ating mga bisita. Yo! <laughs> Bisita!
Bisita ba o bisita?
Bisita pala, bisita. <laughs>
Malinaw ah.
Team leader pala namin sa Behind Motorcycle Team Makati, Ambot Motovlog. Hey, Mark Umoso, mga solid. Shout out pala, may meeting kami at meron pa kami hinihintay na isa, si Boss Jack. Boss Jack, asa ka na? <laughs> Hey na mga Tokpaks, balikan ko kayo, okay. Diyan na kayo. Peace out.
At ito na nga mga katokpak, habang waiting tayo kay Boss Jack at bumabiyahe pa, sinundo ang kanyang misis at ang kanyang anak. Look at that. Pagmasdan nyo itong dalawang lalaking to. At syempre, papakita ko lang sa inyo yung mga motor dito. Ang A D B, Sniper one five five R, look at that. Ang motor ko, si Manbaki. Syempre, hindi mawawala si Bandits. Yan, six hundred forty c c. Solid, di ba? Pagkalipas ng ilang siglo, waiting pa rin. Kaya kung mapapansin nyo itong dalawang to, kwentuhan lang ng kwentuhan, naglolokohan lang. Yan, pagmasdan nyo na lang yan. Pagkalipas ng ilang siglo,
Two thousand years later.
Ayun, ito na pala hinihintay namin. Boss Jack!
Hinihintay namin, okay na. Tapos na meeting.
Boss meeting! <laughs>
Kasi, attendance lang naman eh.
Ano, hindi nga? Tapos na?
Oo.
Ganun lang yun. Kala ko may pag-uusapan tayo.
Yun lang yun. Pakita lang. <laughs> Okay, pag-uusapan na natin yung ano. Saan tayo magmi-meet, ay mag-meet up ng ano, September one.
Layo pa na sa ano eh.
Ano yun? Yun. Linggo yun eh. Oo.
<laughs>